Nay, kamusta kayo sa una at pangalawang araw nyo?
Okey naman dito kahit na sabihin natin na ano, mas nararamdaman ko na kaya kong maka-recover dito dahil unti-unti nakakalakad na ako, unti-unti. Nagugulat nga sila, sabi nga ni Junary sa akin kaninang umaga, "Hala, sige nanay lakad, 'pag nadapa-dapa ka riyan problema ka pa namin."
<laughs> So, yung paa nyo ngayon medyo na straight-straight nyo na.
Medyo umaano na, mm.
Oh. At least kahit papano nakakapaglakad-lakad dito.
Mm.
Ito yung farm na, ah, dating ko na talagang gustong may makatira.
Dos media yun, oh.
Kaso, ayan, si nanay ang kauna-unahan na napatira at saka si yung isang tao ko. So, susunod na interview ko sa inyo, Nay, gusto ko recover na kayo.
Yes.
Ha? Recover na kayo. So, okay naman yung pagkain nyo dito.
Okey naman, sa pagkain wala namang problema dahil sabi ko nga kami kahit na anong klaseng pagkain nakakakain kami. Kahit pa nga sabihin natin yan na pulot sa basura, 'wag lang yung magnakaw kami. Mas ma mas maganda kasi mas masarap kasing kainin sabihin natin na yung mismong galing na ibinigay or yung napulot kaysa yung ninakaw, mas parang ang hirap lulunin 'pag gano'n.
Mm, correct. Mm. Ang hirap, no? Naranasan nyo bang kumain na galing sa basura?
Opo, 'pag talagang walang-wala.
Talaga ba? Ilang, ilang buwan kayo sa kalsada?
No, sa kalsada during
Buhat bago ko kayo nakuha, ilang buwan na kayong nasa kalsada?
Ah. Matagal na, during kasi nung mag-pandemic that time, nag-ano na yung kumbaga na dinadala kami sa Pasay. Nung mag-alisan na ang tao ro'n, dapat kasama kaming babalik sa Samar.
Ah, so government din ang nagdala sa inyo rito?
Kaya lang hindi oo. Government ang nagdala rito, government din ang magbabalik dun kaya hindi hindi na kami sumama kasi nga nung time na yun parang nabaliw ako.
Pero hindi kayo nakasama? Sa mga ilang taon na?
To since two thousand thirteen hanggang ngayon.
Ah, two thousand thirteen pa. Tagal na nga, no?
Hmm.
So lahat na ng eksena sa kalsada, no? Pinagdaanan nyo na.
Yes, nag pinagdaanan na namin, true.
Talaga. Minsan ba napagtripan kayo nung mga pinagtripan?
Oo, totoo. Na na nangyari na nga sa amin kahit diyan lang sa Cavite sa Dasma, nanakawan kami ng bag, yung mga damit pang puro bago.
Ah, talaga?
Yung mga gamit na puro bago.
May mga ganun. Yung kambing nakikichismis, oh.
Mm.
Talagang yung mga ganun pa ang kinuhanan nila o kapwa nyo rin homeless?
Mm. Kapwa rin homeless.
Oh my God.
Dahil wala namang gagawa na sasabihin nating may ano nun, eh.
Mm. Itong wheelchair na to, sinong nag-ano sa inyo?
Ano lang po ito, bale sponsor lang.
Ah, okay.
Parang may naawa sa akin dahil nakikita na ano opo.
Maganda pa yung inaakay kayo. Ah, so dati inaakay lang kayo ni tatay?
Inaakay lang talaga ako ni Tatay Niknok.
Talaga? Bago kami, nung may wheelchair na, doon na kayo nakalayo.
Mm.
Kasi itutulak na kayo.
Mm, dun na kami nakaano.
Dati hindi kayo makalayo sa Maynila.
Talagang hindi kami makalayo sa Maynila. Kung saan lang kami abutin.
Talaga.
Oh, nakakaano 'no, nakakatuwa naman may nag-sponsor sa inyo, ta's nakarating kayo. Ayun, sana sa susunod na ano ko sa inyo, i ipo-post natin 'to is recover na kayo, Nay, ha?
Yung nakakatayo na.
Ta's marami na tayong tanim dito, ha, okey.
Oo, yung tay yun kasama na kasama na ako nagtatanim.
Marami na tayong tanim.
<laughs>
Exactly, exactly. Oh, sige, Nay, thank you.